Ito yung sunod, mga kababayan. Ano yung sunod, Ken? Nako. Mga kababayan, eto na. Si Boying Remulla. Mga kababayan, si Boying Remulla, <clears throat> ito yung patunay, mga kababayan, na si Boying Remulla ay pinanindigan talaga. Pinanindigan talaga ni Boying Remulla itong warrant ni Bato. Kasi kung naalala ninyo, mga kababayan, dinismiss po ng Supreme Court itong tawag dito, apila ni Bato, mga kababayan, na sabihin ni Boying kung totoo ba talaga daw na may warrant ang ICC galing sa kanya mismo kasi mahirap naman daw kasi na gawa-gawa lang si Boying. So ngayon, mga kababayan, ito po ang inano nung November 18, ABS-CBN <clears throat> News po galing yan ha. Ayan po, November 18, mga kababayan, 2025, just in. Basahin ko, Supreme Court denies petition of Senator Ronald Bato de la Rosa and ex-President Duterte to compel Ombudsman Remulla to produce the alleged ICC arrest warrant versus de la Rosa. So ito po yun, mga kababayan, no? Binasura po, no? Dininay ng <clears throat> Korte Suprema or Supreme Court, mga kababayan, ang apila ni or ang petisyon ni De La Rosa na ipakita at patunayan ni Boying na meron talagang arrest warrant mula sa ICC. So ang desisyon po ng Korte Suprema ay binasura. So ngayon, mga kababayan, bukod doon, sumagot na nga itong si Boying Remulla, mga kababayan. Ito po ipakita ko sa inyo. <clears throat> Ito po, galing po ito sa News 5, mga kababayan ha, News 5, one day ago. So ito po ang sabi, "It will arrive officially very soon." So ano ba yung "it will arrive officially very soon"? Yun daw po yung warrant na hiniling ni Bato at ng legal counsel ni Bato na ipakita ni Boying kung totoo ba. So ito nga ay binasura ng Korte Suprema kasi bawal naman po talaga, mga kababayan, na ipakita ang warrant kasi hindi naman po talaga si Boying ang mag-aaresto. Kung meron mang magpapakita ng warrant kay Bato niyan, either PNP, NBI, or CIDG. Katulad doon sa <clears throat> pinakita or binasa ni General Torre nung inaresto si Digong. Eh, yung kay General Torre nga, mga kababayan, nasa cellphone nga lang niya binasa and then after pagkabukas, tsaka pa lumabas yung kopya mismo na papel galing sa Interpol at sa ICC. So ngayon, mga kababayan, ito po. Ang sabi ni Boying, "It will arrive officially very soon." So nanindigan si Ombudsman Boying Remulla na mayroon warrant of arrest ang International Criminal Court or ICC laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Paliwanag pa ni Remulla sa panayam sa kanya ng programang Storycon na One News ngayong Martes, November 18, inilabas na umano ito very soon. I still have my copy, but I cannot be used because it has to be an official translation, sabi ni Boying Remulla. <clears throat> So mga kababayan, ito nga ang sabi ni Boying na ilalabas na daw very soon. So mga kababayan, tanong ko lang, kailan ba tong very soon na to? Ah, I will stand by my word that there's a warrant against Senator Bato de la Rosa. It will arrive officially very soon. Yan po ang sabi ni Boying Remulla, mga kababayan, sa interview sa kanya sa Storycon ng News 5. <clears throat> Nako po, mga kababayan. Ay, nako. <clears throat> Oh, ito pa, mga kababayan. Davao City Representative Paolo Duterte on Wednesday denounced former Philippine National Police PNP Chief Nicolas Torre III for offering to apprehend Senator Ronald De La Rosa, who reportedly faces arrest based on a warrant issued by the International Criminal Court. Pulong Duterte hits Nicolas Torre for offering to arrest Bato de la Rosa. <clears throat> Nako po, mga kababayan, ayan na nga si Pulong. Ha, sa Philippine Star yan. No? Pulong Duterte hits Nicolas Torre for offering to arrest Bato de la Rosa. Patay ka dyan. <clears throat> So, yun po yun, ha, mga kababayan. So, klarong-klaro naman po siguro at narinig nyo naman po siguro kung ano po ang sinabi ni Boying na totoo po talaga. <clears throat> Ito, hanapin natin, mga kababayan.
Mababa naman siguro ang pagtingin ninyo kung inutil kami na
Ha. Ito po ha, mga kababayan. Ito. Boying nanindigan na may warrant si Bato. Nako po, mga kababayan.
Tatanungin niyo ako kung merong warrant, meron.
Ito po.
Made a lot of headlines for saying that you already have a copy of the ICC arrest warrant. But when we asked the DOJ and the DFA, wala pa naman daw silang kopya and they don't know where you got yours.
Yes. Yes. It's a complication with the ICC. But I will stand by my word that there's a warrant. It will arrive officially very soon. I still have my copy, but it cannot be used because it has to be an official transmission.
How? Yeah, exactly. That's what they're waiting on, the official copy.
Yes.
How did you get a hold of your copy <laughs> so early, sir? I mean, because they just changed the rules, right?
Well, I cannot burn my source.
They changed the rules to make arrest warrants secret.
Secret.
Yeah.
Exactly. It's a secret document. It says in the document that it's a secret.
Secret.
Well, let me put it this way, sir. I thought that the government had no desire to have
Secret.
That's the way the ICC works, sir.
anything to do with the ICC.
That's the way that the ICC works. They don't actually mirror our own judicial system.
Yeah, exactly.
But we have laws that coincide with each other that gives us respect for them, which is international humanitarian law.
Yes, sir. But yeah, I understand, sir, that even from before, government has refused to have anything to do with the ICC on an official basis.
That's only President Duterte, but not all the governments of the Philippines.
So is it fair to say that we are now cooperating with ICC?
Well, we're doing witness protection for them. If that's the, when I was DOJ secretary, we laid down the line that we will help them with the witnesses that they want to protect in the Philippines.
In connection with the drug war.
In connection with the drug war and the case in the ICC.
Okay. So,
Isang pahabol na lang, Ombudsman. May balita kasi na there will be another senator who might be covered by an arrest warrant.
Please.
May balita din ba kayong ganon?
Another senator to be covered by another arrest warrant? Wala pa.
Another, second.
Wala pa ako alam. Kung sa ICC galing, wala pa.
Wala ka pang early copy.
Sa
Ah, narinig nyo ha, mga kababayan. Klarong-klaro. Sinabi mismo ni Boying, nako mga kababayan, ngayon si Bato siguro ngayon hindi mo alam kung ano na ang nararamdaman ni Bato. <laughs> Hindi mo alam kung ano na ang nasa isip ni Bato ngayon, mga kababayan. Hindi mo alam kung, ewan ko kung saan na nagtago ngayon, nagkubkob na yata ng lupa yan. <clears throat> O baka nagawa na ng ano yan. Actually mga kababayan, si Bato, na ako, ganito yan eh. Kapag ka sa part kasi ng Mindanao, syempre, di ba, hinuli si Digong March, 8 buwan na. Kung gumawa man si Bato ng bahay sa ilalim ng lupa na siya lang nakakaalam kung saan ang daanan, kasi, di ba, may mga ganyan eh, mga survival, survival, mahirapan po talaga tayong arestuhin kung sakali. <clears throat> Kasi, kung meron mang, tawag dito, kung meron mang kalupaan si Bato, pwede ninyong i-search yan. Unang-una, eto ha, tandaan ninyo mga kababayan, kung nahihirapan ang mga otoridad nating hanapin kung nasaan si Bato, di ba marami siyang lupa? Ha? Siyempre, unang i-search ng Sir Ruel Castillo, maraming salamat po sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much. Di ba maraming kalupaan si Bato, maraming mga properties, yung mga niyugan. <clears throat> Ngayon, siyempre, kung ikaw, authority, otoridad na mag-aaresto kay Bato, una mong isi-search dyan, <clears throat> di ba? Una mong i-search dyan yung bahay niya, yung mga property niya, pagmamayari niya. Huwag po ninyong kalimutan yung mga lutuan ng kopra. Ha? Huwag ninyong kalimutan yung mga lutuan ng kopra. Kasi bakit? Yung lutuan kasi ng kopra, kubo-kubo lang yan eh. Lutuan ng kopra. Pero hindi ninyo alam na baka yung ilalim, di ba? Ito kubo yan. Ito yung sahig. Di ba may Lalagyan mo ng apoy yan para yung kopra maluluto. Tapos ibibenta, gagawing langis. Yeah? Yung kubo-kubo na yan, may sahig yan. Parang bahay yan eh, may sahig. Yung ilalim yan, sinisilaban yan para yung usok nung apoy, doon sa kopra pupunta, maluluto yung kopra. Bakit hindi nyo subukang i-search yung ilalim ng kopra? Yung, ang tawag kasi sa amin yan, ano eh, <clears throat> may tawag sa amin yan. Ha? May tawag sa amin yan, landahan, ha? Landa. Yung landahan ang tawag sa amin yan sa Bisaya. Yeah? Landahan. So, bakit hindi nyo subukan na yung ilalim ng landahan na yon, yung kopra na yon, ha? Baka may underground yan. Yun ang ginamit niyang taguan. Ha? <clears throat> Oo, ako nag-advise lang naman, no? Nagre-react lang kasi sa amin kasi sa Mindanao, no? Sa amin sa probinsya sa Mindanao. Nagtatago kasi yung mga ano, nagtatago kasi yung mga kriminal sa mga ganyan. Either sa bukid tumira, 'di ba, sa kalasangan, sa gubat, or else dun sa ilalim ng landahan. Ah, <clears throat> sa ilalim ng landahan. Ah, yun po yun, nasa underground, nagbubutas. E biruin nyo ba naman, simula nung inaresto si Digong, si Bato alam na niya. Kaya nga hindi siya sumama sa Hong Kong eh. Kasi paglapag ni Digong sa NAIA, alam niya na aarestuhin. So, hindi natin alam. Kasi siyempre, kaliit-liit lang naman ang Mindanao, mahihirapan kang hanapin. Oh, hindi yan mahirap. Ah, ngayon mga kababayan, <clears throat> bakit hindi nyo subukang i-search? Hindi lang yung bahay, hindi lang yung property. Yung mga bukid niya, di ba may mga bukid, bukid? Baka sa bukid magugulat kayo, kubo lang yan nakatayo, pero yung ilalim niya nakasimento. Ah, yung ilalim niya nakakubkob yung lupa niyan, tapos pinatag nila. Sa loob naman ng 8 buwan na nakalipas, imposible na. Yung mga kinukutkot nilang lupa, tinaniman na nila yon ng carabao grass. Siyempre, tutubo na yung carabao grass niyan. Bakit? 8 months na eh. <clears throat> So, hindi mo na mapansin na bagong kutkot. O, tapos isisimento pa nila yan, kubo-kubo lang. Pero yung ilalim pala nun, malawak, may underground. O, baka doon nagtago. So, hindi talaga, hindi mo malalaman. Yeah? Hindi mo malalaman na doon siya nagtago kasi bakit? Kubo lang yan eh. O, kubo, tapos niyog. O, tapos yung ilalim pala may underground. O, bakit hindi nyo subukang anuhin yon? Ah, inspeksyonin yun isa-isa. Kasi bakit? Walang ibang pagtataguan si Bato, oy. Di ba? Walang ibang pagtataguan si Bato. Niwala kay sa akin. Saan ba siya magtago? Doon sa mga tinaniman niya ng puno, kadaghang lamok dito, oy. May lusutan sa kabila, dulo para doon siya lumabas. Oo, may ganyan mga kababayan, ha? Halimbawa, ito, kubo to. Tapos meron pala tong lusutan, tapos doon diretso pala yan sa ilog, diretso sa dagat, no? Wala kang magawa. Yan, nandito yung bahay mo sa bundok, tapos may lusutan pa yan, diretso underground. Oh. Kaya bantayan ninyo yan. Ha? So, kung gusto nyo, ako nag-a-advise lang naman. Basta ito, tandaan nyo mga kababayan. Di ba, kung naalala ninyo, yung naglabas si Zaldy Co ng mali-malitang Bitbit na hinahati daw ni Guteza sa bahay ni Romualdez at ni PBBM. Oh, sabi ko nga sa inyo, bakit hindi niyo subukang i-trace kung sino ang nagmamay-ari ng sasakyan para malaman ninyo kung talagang yung maleta na yun, si Zaldy Co ba talaga? Eh bakit yung sasakyan? Oh, kanino nakarehistro? Congressman. Oh, Davao Region. So ibig sabihin, yung pera galing Davao, hinatid sa Forbes sa Maynila. Kasi bakit na letter L, tapos 986 o 968 ba yon? Ah, plate number. Oh, tapos letter L, oh, 'di ba? Pagka letter L pag sa mga sasakyan, ang letter L is part ng Davao Region 'yan. Pag letter K, dito 'yan NCR. O dapat letter K nakalagay nun sa sasakyan sa sports car. NCR, letter K. Eh letter L 'yun, oh, di Davao Region. Oh. So nakakapagtaka, 'di ba? Ako nagbibigay lang naman. Nagbibigay lang ako ng advice na subukan ninyo, hindi lang yung bahay ni Bato ang isi-search ninyo. Ha? Hindi lang bahay ang isi-search, dapat pati yung mga kuprahan, yeah? Oo, totoo yan, yung kuprahan, yung mga kubo-kubo na pagmamayari niya kasi baka yung ilalim yan, underground yan. Oo. Si Bato pa ba? Pulis yan eh. Alam niya. Ngayon may nag-comment, dapat daw walang sahod si Bato. Hindi po. May sahod pa rin siya, senador siya eh. Kasi sa totoo lang mga kababayan, ganito po yan. <clears throat> Ang kaso po ni Bato wala sa Philippines. Ha? Wala po sa Philippines ang kaso ni Bato. Galing po sa <clears throat> The Hague, sa Netherlands. Di ba? Oh, so yun po yun ha, mga kababayan, hindi po tayo nag-aano ha. Naku po. Oh, tapos dalawang session na si Batong wala. 2 weeks na, di ba, Ma'am Elena Garcia? O, 2 weeks nang wala si Bato. No show na. Oh, so ibig sabihin, nagtago na nga. Eh, ito pa si Boying, lagi ba naman, inaraw-araw ba naman yung interview? Inaraw-araw ba naman yung press con? Eh, di talaga namang si Bato na sinabi niyang, go ahead, bring it on. Ngal, ngal ka na ngak-ngak dyan, sabi niya. Kahit sumama ka pa. Ayan na, nung samahan ni Trillanes na wala naman. 'Di ba? Employee late, kaltas, sahod, Bato, absent, may sahod. O, gano'n naman talaga. O, pero kung meron naman siyang representative doon, yeah, hanapin siya ng Interpol. Ay nako mga kababayan, ang Interpol, buti pa nga ang Interpol, no? Buti pa nga ang pulis, malalaman mong pulis kasi naka-uniforme. Eh paano kung ang Interpol ang mag-ikot? Yeah? Eh ang Interpol pa naman hindi mo malalaman kasi bakit? Mga sibilyan yan eh. Nakasibilyan yan. Hindi mo malalaman taga-Interpol yan. Bakit? Minsan nga magugulat ka, ang payat-payat, taga-Interpol pala. Tapos hindi mo alam na tinitiktikan ka na pala, dyan ka pala nagtatago. Kasi siyempre mga kababayan, napakaliit lang po ng Pilipinas. Kung ang Interpol ay pangkalawakan yan, pang buong mundo yan, naaaresto yung mga inaaresto nila. Yung Pilipinas pa kaya napakaliit lang. Ha?
'Di ba? Ma'am Lynn Sudo, mega love shoutout po. Ah, ang Pilipinas, napakaliit lang ng Pilipinas po, mga kababayan. Ang Interpol, pang international yan, eh, pang buong mundo, pang kalawakan, pang universe yan. Oh, kahit saan ka sa ibang bansa, mahuhuli ka kay Interpol yan. Oh. Eh, ang Pilipinas pa kaya? 'Di ba? Dito sa Poland, ken daming bunker dito sa underground. Taguan nila. O sa Poland, ayan, isa pa yan, Poland, isa pa yang Finland. Basta may mga land, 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 ayan. Kaya tinatawag yan silang land, mga kababayan, kasi ganito yan. Yung mga karatig lugar kasi nila, mahilig sa missile. Ngayon, wala naman silang pagtataguan kasi nga puro-puro building. Ang ginawa nila, underground. Meron silang mga bunker, bomb, anti-bomb. Kaya katulad sa Israel, may mga bunker. <clears throat> 'Di ba? Ganun po 'yun, mga kababayan. So, imposible naman si Bato. Hindi niya kayang i-provide na magbutas at magawa ng underground, magtago sa bukid, na ang akala mo kubo lang, akala mo ang titira dyan mga matatanda lang o mag-asawang ano, ganyan-ganyan. Tapos ilalim pala nandun si Bato. Pag may gustong ipabili, o bilhan mo lang ako dito, magtitix lang yan. Minsan, aakyat lang yung konti, o ito, bilhan mo kung ganyan, dito lang sa ilalim. Nanonood lang ng balita yan, o magugulat ka pa nga, nasa bukid pero may wifi. Nanonood ng balita, naka-Netflix pa yan sa ilalim, naka-underground, naka-aircon pa yan. O, doon sa ilalim may swimming pool, may TV. Kaya doon sa ilalim may lahat na, kompleto. Kaya may bunker na siyang ginawa. 'Di ba? May underground siyang taguan. Oh, ganun yan, mga kababayan. Imposibleng hindi kayang gawin ni Bato yan. Ako nga, kung gusto ko magpakutkot dito bukas, kaya ko ipagawa eh. Si Bato pa kaya? Pangatlo sa pinakamakapangyarihan sa mundo yan. Nakabili nga ng relo na Richard Mille. Magkano ang Richard Mille? Kulang-kulang 3, 4 na milyon. Kulang-kulang 10 milyon nga ang Richard Mille. Depende sa laki. Tapos yung magpakutkot ng lupa, hindi magawa. Lose. Di ba? So yun lang po ang aking reaksyon, mga kababayan. Inuulit ko po, maraming pwedeng pagtaguan. Ah? Diyos ko, si Bato mahilig sa gera yan. Kaya alam ni Bato kung paano magtago yung mga mafia. Ya? Imposible si Bato hindi nanonood yan ng mga Korean, mga Japanese movie, yung mga mafia-mafia, mga scammer-scammer na sa ilalim ng lupa nagtatago. Nako. Kaya ako po eh, nag-advise lamang sa mga kinaukulan kung mahihirapan kayong hulihin si Bato, malay natin nagtago yan sa mga ilalim ng kubo. Di mo alam, kubo lang pero underground na pala yon. So yun lang, mga kababayan, yung ating tawag dito, reaction, no? Hindi naman ako detective pero, di ba? Sa bukid mabubuhay ka talaga kahit hindi ka mamalengke. Oo, mahuhuli din yan si Bato, sabi ni Kokoy, di ba? So yun lang nga, mga kababayan.